Magandang magtatanghali mga ka-drive. Good morning, good morning mga ka-drive. So dito tayo ngayon sa pinakamayamang barangay sa buong Pilipinas mga ka-drive. Itong Forbes Park Barangay. So ito raw yung, ayon sa record, ito raw yung pinakamayamang barangay sa buong Pilipinas. So nandito tayo ngayon mga ka-drive, magpapalit tayo ng sticker. Magre-renew tayo ng sticker ng kotse ni boss mga ka-drive. So ayan, hindi na ganong pila. Kahapon mahabang pila mga ka-drive. So ngayon hindi na gaano. So ito yung barangay hall ng Forbes Park mga ka-drive. Ayan. Ayan yung barangay hall ng Forbes Park. So ayon nga sa balibalita, na record, ito raw yung pinakamayamang barangay sa buong Pilipinas. Eh, sa mga balita sa television mga ka-drive, yan din ang sinasabi eh. Ito raw yung pinakamayaman. So ayan, nandito tayo ngayon. Nandito kasi yung mga bigatin mga tao nakatira eh. Gaya ni na Henry Sy, bagamat wala na. George T, may-ari ng Metrobank. Yuchengco, may-ari ng RCBC. Yung mga Ayala na may-ari nito. Marami pang iba. Bagamat hindi ko alam, hindi ko pa ano, ayan eh. Kaya siguro mayaman na barangay to mga ka-drive. So ayan mga ka-drive, pila ng sticker to. Pero tapos na ako mga ka-drive eh. So pinapakita ko lang sa inyo. Ayan, pila yan. So ayan, iikutin ko lang to mga ka-drive kung saan ako nanggaling. Ayan. Ayan yung mga pila. Ayan, mahaba pa rin. Pahaba pa rin mga ka-drive. So ayan oh. Ayan, pila pa rin to. Itong mga kotse na to mga ka-drive. Ayan. Itong tent na to mga ka-drive, dito yung sensor nila. Dito tinututok yung sticker.
Ayan, tong tent na to. Ayan yung sensor mga kadrive. Ayan. So ayan mga kadrive, ito yung park ng village. So ayan. Ayan mga kadrive, so tapos na ako. Ako'y babalik na sa bahay ni boss amo ko. So ayan mga kadrive, ako'y palabas na sa village. So magandang nagtatanghaling araw mga kadrive. So ingat kayo mga kadrive, ingat. Saan man kayo panig ng mundo. Bye bye, I love you. God bless.